Ayan, Ka Motorpool, makina na 4JJ2 Isuzu. Napalitan natin ng piston na nagka-problema. Yung piston po tumatama sa cylinder head. May posibilidad po ito na may problema ang piston. Makapal, imitasyon ng piston. Hindi mo mapapansin dahil metal pins din siya. Kaya nagtiwala po tayo sa supplier. Ang lumabas po na problema, ayan po, ang number 2, ayan po yung number 2. Oh. Tumatama mismo po sa head. Hindi po valvula ang tinatamaan, mismong head po. Ayan. Iyan ngayon po ang gagawa natin ng diskarte. Kasi hindi naman kalakihan ang tumama sa head. Didiskartehan po natin ito ngayon para hindi na tayo gumastos ng genuine na ano, maghahanap ng genuine na spare parts. At isa pa, maano tayo sa may-ari, bakit hindi na check. Pero ang totoo naman yan, hindi mo naman talaga mati-check up yan. Kasi ang susukatin mo lang naman yan ng vernier caliper, yung lapad ng piston, yung height, tsaka taba. Eh nangyari po mismo sa top ng piston eh, makaumbok siya oh. Ayan, hindi siya tumatama sa mismong head po. Kaya itong binigay na problema sa atin ng supplier ng spare parts. Nagkaroon ng problema yung piston, pati tayo nadamay. Kaya ang gagawin po natin ngayon, didiskartehan natin. Igagrind natin ang ano yan. Igagrind natin. Ang gamitin natin na grinder ay yung pang-cutting dahil manipis. Pino ang ano, tama. Or hindi natin ididiin masyado ang pag-grind. Bawas lang tayo ng mga kahit 005. Pero hindi natatama yan dahil hagya lang naman. Makikita po natin, oh. Hagya lang naman ang tumama. Ayan Ka Motorpool. Didiskartehan po natin ito hanggang sa umandar ito. At maririnig natin na wala ng kalampag, wala ng tunog. Kaya minsan pag naka-engkwentro kayo ng ganito na pyesa na sa tingin mo naman original, pero may problema yan, tumama. Babawasan na lang natin ng kaunti yan. Diskarte na malupit. Ayan Ka Motorpool. <laughs> Ayan, ka Motorpool, ang diskarte natin, lagyan natin ng grasa yung pagitan niya para doon didikit ang ano, doon didikit ang grinder para nakasigurado tayong hindi pumasok sa loob. Kasi pag pumasok po yan sa loob ng dinadaanan ng piston ring, ay magiging grinding compound po yan. Ayan, ang nangyari po dito, bali dalawang piston ang nagkaroon ng problema po. Ayan oh. Number 4, ayan, makikita nyo po ang kintab oh. Kaya napakahirap na ngayon mga spare parts na dumadating. Pag hindi mo kabisado, bubulagin tayo, lalo pag hindi mo kabisado ang tunog ng makina. Akala mo fuel knocking lang. Mapapahamak po tayo ng mga mekaniko, kaya maging mas panuri tayo ng tunog ng makina. Takpan mo itong mga ano, yung mga linya ng langis. Wag yan, wag yan.
Ito, check.
Oo, yan, lagyan mo rin yan.
Alin yan?
Kasi magkatabi sila eh.
Kumatalsikan.
Ayan, ka Motorpool, ikakabit na po natin. Nalihan na po natin yan, oh, para hindi mag-stuck yung carbon na maigi. Kasi pag magaspang po yan, mabilis maghakot ng carbon yan, nadidikit yan. Kaya liliha po natin siya para hindi kumapit kaagad ang carbon. Ayan, nalihan na po yan. Kaya medyo makinis na siya. Ayan, para sigurado po tayo, inano na natin lahat, nadaanan na lahat yung tapat ng valvula at saka sa compression head ng cylinder head. Ayan.
Yan po, ikakabit natin ito mamaya. Pag kinaya po, maririnig natin ang andar nito. Ayan, ka Motorpool. Paul, na-assemble na natin, kabit na natin ang cylinder head. Ayan, maririnig nyo ito pag umandar. Malaman natin kung may natunog pa siya. Metal to metal contact. Ayan, ka Motorpool, mamaya malaman natin ito. Ka Motorpool, may isa rin tayong teknik na ituturo. Baka yung mga mekaniko pong iba hindi pa ito naranasan o di pa niya alam. Ito po, yung sa may glow plug. Ayan. Dapat mo nga muna, Michael. Ayan po, sa may glow plug, may ano yan, may pointer po. Kaya may timing din po kasi itong injector na ito. Ayan po, may butas po sa injector. Oh. Kung mga hindi pa po nalalaman ito, ayan, may butas po sa injector. Magkatapat po, dapat katapat niyan po dito sa pointer. Yan. Ayan, pointer po. Oh. Tsaka yung butas. Ayan, butas po dito. Oh. Kasi kung magsalisi po yan, bale hindi tama yung ano ng spray jet, yung buga ng krudo. Ayan, ka Motorpool, kaunting kaalaman po. Paul, na-assemble na po natin, papaandarin na ngayon. Tingnan natin kung one click ba siya. Sige, start. Yun. Mandar na ka Motorpool. Langis. Meron na? Ayan, kamotorpool. Pasok na po langis. Bale, umakyat na. Patayin mo na. Tatakpan muna natin. Para sa tubig. Tubig. Yan, ka Motorpool, wala na tayong problema. Hindi na tumukod yung ano,
Wala na usok. Wala na usok.
piston sa cylinder head. Yan, success po yung ginawa natin pamamaraan. Takpan mo na.
Good job, team.
Takpan mo na. Para ma-break in. Ganun lang po ka simple mga diskarte ka Motorpool. Kailangan diskartehan mo lang talaga dahil pag biniro ka ng spare parts, wala tayong magagawa.
May tagas yung natin bilang.
Talagang pamamaraan ng diskarte natin na lang ang masusunod talaga. Kailangan natin diskartehan.
Ano yung tumutulo? Wala naman eh. Yung dati yan. Yung binuhos yan ni ano, Darwin.
Yung sumobra.
Yung sobra. Mamaya na kung sakali, di babalik natin sa kanila. Pinagawa natin yung radiator na yun. Saan mga takian mo yan? Bolt. Ano?
Wrenches.
Takpan mo lang muna para tingnan natin yung ang ano. Wala na, nawala na po ka motor for usok. Dati malakas ang usok niya. Bali, pinagawa din natin ng injector. Yun. Bali, recondition po itong ginawa natin. Kaya lang naging ano yung controversial yung ano, piston niya. Pero ayun, nadiskartehan din natin, nagawa natin na maayos. Kaya ngayon, mga genuine na lang sa susunod na natin kakabit. Kailangan Isuzu parts tayo bibili. Kung anong klaseng makina, dapat yung genuine na spare parts sa kakabit natin para walang mga ganun na senaryo. Ayan ka motorpool, titingnan natin kung wala nang usok.
Buti na testing natin yung injector, ano? Kung hindi, may rattle yan eh.
Sakto nga, yung kung alin yung pinatesting ko, yun ang may problema eh. Ah, start.
Testing nga.
Yan, wala nang ano, ganda ng andar ka motorpool. Titingnan natin ngayon yung usok. Yung usok ng makina. Kung umuusok ba siya o hindi na. Wala. Ayan, ka motorpool. Perfect tayo. Ayan po ang pinakatambutso niya. Oh. Exhaust manifold. Ayan. Wala tayong makitang usok. Kahit diniskartehan lang natin yung ano, yung piston niya. Ayan, ganda pong pagka overhauling natin. Mike! Pasingawin mo ano, i-blade mo, blade. Kaya mo yan, ano natin yan. Blade mo yung injector.
Parang wala lang ito, ano?
Nawala. Dati, lagapak talaga.
Yan talagang tunog ng ano. Para yan 4G, ano, 240, 240.
240.
Saka wala nang usok yung sa loob. Okay. Yan. Gumagana. Ayan, ka Motorpool, okay na tayo dyan.